Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Ito po.
Pagluto mo, kuya.
Ano po rin, lagi may pasit canton, chili flavor.
Mm. Hindi ba mas masarap yung ano, yung itlog, ano siya, linaga? Mas okay yung sa inyo yung pinirito?
Ay, mas maganda po rin nilaga. Ilalaga po natin.
Hindi, yung sa'yo talagang pinirito ginagawa nyo?
Sige po, mas maganda po kasi mamantika po kasi kapag po. Ako po kasi, sa akin lang po ah.
Pirito.
Pero ito po, pero po sa mga iba pong kakain, mas maganda po yung nilaga dahil wala po siyang mamantika.
Yun yung inaano ko lang din.
Ano po ba gusto niyo pandesal? Yung pong sa First Bakery po.
Hindi, ako na, dito na. Yung ano na lang, yung gusto ko yung matabang lang.
Ay, matabang lang po.
Ayaw ko ng ano, ayaw ko ng ma-hospital ulit.
Oo po. Kailangan po talaga kahit sampung ano.
Laging matabang, laging wag maalat.
Oo po, totoo po.
Ibig ko sabihin, wag matamis sobra, wag masyadong maalat, matabang lang.
Oo po.
Okay, bali ilang piraso yung ano mo, pansit canton?
8 pieces po yung pasit canton at saka po.
Hindi ba yan sa bagay, minsan tigda dalawa, no? Dalawa na ubos eh.
Oo po. Ako,
Pero yung ano lang, dapat tigi-isa lang para mas
sa ito pong pagkain po nito, ang pagkain lang po nito,
once a week.
pwede po siya kainin na breakfast po o lunch, ganon. Pero po, bawal po siyang kainin sa gabi. Kasi po, ano po rin, umaalsa po sa ano.
Oh, yun yung nararamdaman ko. Parang ang hirap matulog.
Opo.
Yun yung ano, nararamdaman ko dyan. Kaya ingat sa ganyan.
Opo. Ingat po din sa mga kahit po nakakabusog.
Mm.
Ingat din po sa pagkain.
Ba't nanginginig ang kamay mo?
Eh, ganun po talaga. Pag po
Pasmado na.
sa
Nanginginig ko, KaTechRam, nanginginig.
dati ko pong trabaho, pagka po, di na po, kapag po sa oras ng time po na ano, kahit po pagod po ako, ligo na po na ako ang pahinga, diretso ligo na po ako.
Mm. Allah, hindi naman maganda yun. Ingat talaga sa sarili.
Oo po.
Yun lang ang masasabi ko, ingat sa sarili mo para mapag-ingatan mo tong mga kapatid mo.
Oo po. Ang gagawin lang po natin sa itlog, pagka po, ano, naalaga na po yung itlog, kanya-kanya na lang po ng balat.
Mm.
Kasi po, di ba po, may banta po pong maselan.
Mm. Oh. Oh.
Hindi po. Di lang po sa gano'n na nag-iisulto po ako.
<laughs> Okay.
Wala naman ng kasirola, wala pong hawakan.
Ang gamit na po namin ay
Kutsara.
ito ating pasta. Mas masarap po yung di po siya half cook, di po siya overcook. Katamtama lang po.
Hindi siya half cook.
Di po siya overcook.
<laughs> Paano yun, kuya?
Katamtama lang po.
Katamtaman, hindi siya half cook. Hindi siya overcook.
Ito po, kahit po simpleng luto lang po rin, binibigyan po ng pagmamahal po na luto.
Yeah, with ano no. Pagluto na may kasamang pagmamahal.
Opo.
Tapos, titimplahin mo na dyan natin pagtimpla.
Opo, dito na lang po. Para po, di na po pa-transfer pa po.
Isasalin pa. Okay. Yung ating Kuya Kate.
Ops.
Sayang.
Sayang. May teknik tayo dyan, mga katekram.
Sige, yung malupitang technique mo, yung malupitang technique mo. Ay! <laughs> Parang natili ka dun ah. <laughs> Okay lang. Sabi mo malupitan.
Ay, dito lang po.
Okay lang yun.
Natapos yung ano?
Kala ko mga expert ka na. Tumili ka, parang tumili ka eh.
Awit.
Sayang. Kakainin naman ng bibi yan eh, no?
Opo.
Bibi manok. Sayang. Eh, magaling daw si Kuya Kate sa ano? Pag <laughs> expert.
Expert.
May expert ka pa sinabi, ha? Magaling ka mo, ha?
Magaling ka, ha?
Pagka napapanood ko yun, lagi akong natatawa niyan.
Pero babalik po kayo po dito bukas.
Siyempre.
Magpapaluto na lang po bukas ng ano,
Nang?
ng kakainin po, kakainin niyo po bukas.
Hindi, kami na. Huwag mong intindihin yun.
Papaluto po ako.
Malapit na merienda time.
Hindi lang siya poging-poging driver.
Ay, sir, ako ba yun, sir?
Poging-poging chef din siya sa balat ng TechRam.
Ay, thank you, thank you, sir. Salamat po, nagsabi na po. Ay, kuya, pwede na po lagyan ng ano. Pagka linagyan mo ng sampalok, ganunin mo muna.
Sarap ng kape ko, halos nakapo ko lang.
Tapos, pwede mo nang lagyan ng sabaw yan. Ulit. Halos sarang, ano, mas masarap ito kasama to, oh. Yung sampalok.
Oo.
Pwede na kuya ilagay.
Lalagyan ng lahat.
Lagay mo, oh.
Kung sasalain kaya.
Ay, hindi na. Mas masarap yan, kuya.
Mm.
Parang chemical yan.
Hey, tayo na, tutulungan kita.
Sige.
Hoy, tutulungan kita.
Sige, kuya. Buhos mo lang. Yung balat niyan, isa rin siya na nagpapasarap yan.
Ay, okay.
Tapos ito, sir, lalagyan ko ba?
Hindi, tikman mo muna kung maasim. Tama yung asim sa'yo.
Oh, tingin na. Tingnan anong lasa ng ano. Pakipakita natin gaano kasarap. Mhm.
Alam ko na kulang.
Isa pa nga sip, kuya.
Asin. Oh, isa pa raw, isa pa. Para.
Heartbeats.
Matabang, kuya. Lagyan mo ng konting asin.
Heartbeats.
Tama sa panlasa mo.
Heartbeats. Heartbeats.
Di baling matabang, kuya, ha? Huwag maalat.
Oo, mahirap pwede magsawsawan.
Maaga.
Tanim yan sa amin, Kuya Jesus.
Mm.
Tanim ni Tatang yan, ha? Ang ganda, oh.
Hindi.
Sabihin mo, Tatang Mia, thank you po sa gulay. Tatay ko yun.
Ito ay.
Maasim ba?
Ito.
Titikman ko muna.
Eh, pagpuno mo.
Pagka nagtikim ka ng sabaw, ganitong gagawin mo. Para nalalasahan mo.
Grabe naman ah.
Mm.
Yung lasa niya, abot siya dito.
Grabe naman pag...
Kasi pagka dahan-dahan lang yung
Di mo na, di mo na, di mo na.
Patry mo nga kay Kuya ulit.
tikim, sir, hipan mo ng dalawang beses, hanggang tatlo. Ip, tatlo. One.
Mm.
Hanggang abot ang sana lasa. Abot dito, ano? Oh, sabi ko, sir. May ano yan eh.
Sarap.
Lagyan mo ng konti. Parang kulang sa asim sa kanya, sir.
Ah, kulang pa ba yun?
Sige pa, kuya. Sige pa.
Pero ako maasim talaga ako sa ano.
Okay na, kuya. Ay, ito, sir. Alam mo pala ang timpla mo. Inubos na po. Ayun, mga katekram.
Hmm.
Inubos na po. Pinalipit.
Dalawa, dalawa, ito po.
Wag, masyado na maasim. Try muna, tikman muna ni Kuya, baka masobra na eh.
Yung tikim sa mga katekram ang gawin mo.
Mm.
Yung pagka inigop mo, parang walang matitira sa sandok, ha. O, pwede na po yan, kuya.
Sorry.
Sabi ko, tatlong ihip, isa lang yung ginawa mo, eh.
Ba?
1,
2.
3. Ayun na.
Tagal hipan.
Kasarap.
Ano lasa ko yan?
Tapos,
Paano? Ay.
Ay, sus.
Ay, si Kuya.
sa akin, seryoso ako.
Tito Darius, ang galing mo magluto.
Aba, pag sa
Ako naman po, ako naman.
Ay, si Kuya, si Kuya, si Kuya, si Kuya.
pagluluto lang, sir.
Sir, wait lang, sir.
Here. Ito lang tunog.
Yummy.
Yung tunog ko eh, kamukha no cake.
Kuya, yummy.
Eh, wala pa nga tunog. Lagyan mo tunog.
Okay na, masarap.
O di, ipan mo tatlo. Tatlo, yeah.
Okay, okay.
1, 1, 2, 3, yo.
Yummy.
Wala talaga nga.
Yummy daw po. Sobrang yummy na niluto, sabi ng tuwin.
Kuya! Kuya!
Tara, kain na tayo, kain na tayo.
Paano yayayain mo? Yeah.
Tara, kain na po tayo, kain na.
Konti-konti lang, sige. Pagka medyo madami, sige. Ganun lang. Didiin mo lang siyang ganun.
Eh, Freddy, kayo na po nagwalis niya.
Para ilalim.
Ang galing mo, Master Chef.
Dati akong nagtrabaho sa Manila, sir. Sa ano, ano ba tawag doon sa ano na yon?
Ikaw na.
Coastal Road. Yung mga lumilipad yung ano, yung mga malalaking ibon doon. Malapit na, sir. Sige, kuya. Pwede pa. Yan pagka lumambot siya, konti lang yan.
Ako gusto ko maraming mga dahon-dahon talaga.
Ito yung kinakain natin sa Sabori, sir. Yung ginagawang atsara.
Yeah. Kaya di ba sa Chowking, kangkong lang yung gusto ko dun eh.
Ito yun, sir. Yung tanim na to. Sige, kuya, lagay mo lahat.
Maganda yung parang natatanggal yung laman sa buto.
Mga 10 minutes pa, sir, luto na to. Yung pinapangarap kong umiiwalay yung buto sa balat, ito na yun.
Oo. Okay, thank you.
Tatakpan ko na, mga katekram. Update na lang po namin kayo mamaya. Ayun. Okay. Kumulo, yan na po.
Thank you, Tito Darius.
Arigato!
Pwede. Yun lang. Kaya isipin nyo yung pinakita ko, yung nandun lang siya sa labas. Master Chef Kirby Angeles. Pwede. Bakit di mo masyadong tinakpan yung kanin para
Hindi, parang umano lang po siya kasi,
sumingaw? Ba't kailangan pa singawin?
eh, kukulo po siya ng kukulo eh.
Ah.
Hindi po siya mahalo. Maano.
Grabe magkano. Parang ano palang ano to eh.
Mabilis lang to, KaTechRam. Bigyan niyo ako ng ano. Bigyan niyo ako ng 1 month, KaTechRam. Sana hindi ako mabigo. 1 month, okay na okay na yung ating Kuya Kirby.
Ay, opo. Totoo po yun. Thank you po.
Welcome. Basta tulungan yung sarili mo, Kuya Kirby, ha?
Apo, apo.
Na umokay lahat. Tapos maghahanap tayo ng ano. Kung anong gusto mo, trabaho, negosyo, ganun. Para makapagsimula. No?
Apo.
Okay. Basta kami, nandito lang kami sa likod mo. No, Kuya Kirby. Mahirap walang magulang eh, no, Kuya?
Apo.
Ang bango. <laughs> Ginutom ako. Ginutom ako, Kuya. Iba talaga pagka may bawang. Ayan po.
Ayan po.
Ang galing mo, idol. Kuya Kirby, pwedeng idol na tawag ko sa'yo.
Po. <laughs> Hindi, wag po, wag po. Hindi po ako nag-ano.
Yun lang talaga ang kulang. Itong lutuan na to, sana hindi siya nagutom.
Okay lang po.
Ito po.
Eh, ano po yun? Ano po yun?
Ang sarap po ng corned beef na to, KaTechRam. Highlands.
Highlands Corn po eh. Ano ko din po ito eh. Gusto ko din po ito.
Sarap ng lasa kasi, ano?
Apo.
Wala nga lang yung puti. Kung meron ng puti, mas masarap yun.
So, sarap po yung white, no?
Ilang bukas ka na sa kanin, ah.
Pa?
Siguro 10, 20. <laughs> Walang kasunog-sunog sa'yo, ano? Magaling ang ating cook.
Okay po yun.
Oh.
Okay
I-vlog mo ano yung ginagawa mo pala.
Highlands Corby po sa kusina. At aking pong ginigis, aking pong gigisa.
Mas maganda sana ka, TechRam, na magiging katulong ko yung mama niya, yung kanyang nanay, para mas mapabilis yung ano, yung pag-recover ni Kuya Kirby.
Ibigin po, ano, ganun po, ano.
Yung KaTechRam, wala na akong kabasa.
Ang bilis po kumulo, ano? Hala, thank you po, ah.
Welcome, Kuya.